Tay, papasok na kami.
Ito na baon nyo. Sabihin niyo sa teacher niyo, hindi, wala na tayong pera. Sabihin niyo sa teacher niyo, hindi na kayo makakapasok dahil wala na tayong pera.
Bakit, Tay?
Wala na nga tayong pera, ang kulit mo.
Sige.
Good morning, class.
Good morning, Sir Rubio.
So,
Sir, hindi daw po kami makakapag-aral kasi wala na daw pong pangbaon si tatay
step na po kami. Bakit naman? Kasi po, may magtatrabaho na po kami.
para pangtusto sa amin.
Okay.